Okay, so mga kaibigan, sabi ko nga, napakadali na itong gagawin natin kahit sa bahay nyo, simpleng-simple mga pangangailangan natin. Ang uh, pangangailangan natin ay, kailangan po natin ng mic na may sounds.
Ng mic yan.
Ayan.
<laughs> Mic na may sound.
Yan ang unang-una. <laughs>
Okay, Doc Arturo, this is uh, what we need for today para po sa kanilang kaalaman.
Okay.
Kailangan po natin ng uh, kaldero na may tubig na kalahati na kung saan naandi dito ang isang buko na tinagpas na natin ang kanyang bumbunan.
Kaldero. Okay. So, para po makatulong dahil namumroblema po tayo, sabi ko nga sa panahon ngayon ng pandemya, napakarami ng kinakain ninyo at hindi na natin napipili yung pagkain. Karamihan sa mga chikiting, sa mga bata, ay nakakakain ng mga junk foods. Mas marami ang junk foods kaysa sa mga healthy foods. So, ang tendency, nahihirapan ang ating bato o tinatawag na kidney. Okay? So, ito po ay two, to help the kidney be healthy once again. Pangalawa, makatulong doon sa mga may problema sa bato. Kidney stones, lalong-lalo na kung nagpo...
Totoo yun, pare? Totoo yun? Yung sa kidney stone? <laughs> Totoo yun? <laughs>
Buti pare, no? Hindi, hindi ako nasanay na pag ginugulat, nagmumura. May kilala akong ganun.
Oh?
Ginulat ko, sabi, mm, Doc!
Ah, ah?
Sabi, oh.
Buti ikaw mura, eh, yung iba organ eh.
Oh.
<laughs> Ay, ama!
<laughs>
<laughs>
Okay, so lalong-lalo na sa mga nagpo-form pa lang na kidney stones o kung meron na, eh, ito, malaki may tutulong. Kailangan lang natin ng yang buko.
Ya. Ha?
Yang, uh, <laughs> ano ba yung tawag yang?
Bata.
Bata pa, hindi pa magulang. Yun!
Kumbaga ang tawag dito, malauhog.
Yeah, <laughs> galing mo talaga. Basta sa ugan.
Ah, siyempre, sinisipsip natin yan.
<laughs> Isang baso.
Isang baso, strainer, ang kutsilyo, kinagat na.
Strainer. At syempre, panghiwa lang yan. Oh. Ah, ito. So mag-init tayo.
Putol.
Naka-mainit na ba siya?
Ayan, kumukulo na.
Mag-iinit. Okay. Ha- tagpasin ang buko. Bakit ito?
Yung bumbunan.
Ah, alam naman natin na ang buko juice, ang sabaw ng buko, ay maraming health benefits.
Oy.
Isa na, alam nyo ba na ang buko at ang sabaw ng buko ay napakahalaga sa heart, ha, heart, heart health natin?
Heart? Oh!
Isa. Pangalawa, alam nyo ba na ang buko juice, o buko itself, ay malaki na itutulong para magpababa ng blood sugar?
Number three, meron din po siyang highly, very highly, highly nutrition po siya.
Oo. <laughs>
<laughs> Mataas po ang kanyang nutrisyon.
Oo. Napakadaming nutrients ang makukuha. Pang-apat,
Promote blood sugar control.
Yun na yun. Okay na yun. Nabanggit ko na. At,
Contain powerful oxidant.
at yun, meron po siyang antioxidant na kung saan na, nare-repair niya po, natatanggal niya ang oxidation process na nangyayari sa loob ng katawan na kung saan pag may oxidative stress ka, pwede kang tubuan ng abnormal cells na kung tawagin naman natin ay hinaan mong onte, natatakot ako kumukulo na.
Okay lang yan.
Na tinatawag naman, na, tin <laughs>
Wala namang masusunog sa iyo eh. <laughs>
na tinatawag natin, <laughs> na tinatawag ho nating cancer.
Cancer! Yan po mga kaibigan.
So, yun ang mga properties. At isa, si Buko Juice sa tinaguri ang the best diuretic.
Oh. Wow! Diuretic yung pagpapaihi, pagpapatanggal ng mga edema sa ating katawan, yung mga pamamanas
Oh, ma magal. Yan. At panlinis nga po siya ng kidney. At dahil kumukulo na, ang gagawin lang natin, ang buko po ay hindi pa butas. Ayan. Tinabasan lang po natin siya para mag-cash.
para magkasya. Okay.
Tapos, ilalagay po natin siya sa loob.
Oh. Oh.
Alalayan mo yung buko. Ano, takot ka?
Ako na!
O, ikaw na. Talsik yan eh. <laughs> Ayan. Habang kumukulo ang tubig, make sure na yung tubig ay nasa kalahati ng buko. Ayan. Ang laki kasi nung ano natin, no? Lutuan. Oo. Ano? Takip, hindi. Takip, takip. <laughs> Tatakpan. Tatakpan.
Tatakpan ng ano?
<laughs> Okay.
May mga lumalabas na, na enzyme eh. Hindi mo alam yon?
Huwag ka. Magmay ka, hindi ka naririnig. <laughs>
Hindi mo alam yung lumalabas yung mga enzyme?
Ayan. So, ilagay po natin ang uh, buko sa kumukulong uh, tubig.
So dapat takpan.
Usually, dapat pinakukuluan po ito ng ten minutes. Eh, kanina pa po naman namin ito pinakukuluan. After five minutes, babalik rin naman natin yung buko. Bakit to? Kailangan lang po natin painitin ng konti yung sabaw ng buko.
Nabaliktad na natin. So, pinainit natin siya, hindi natin tinanggal, kung baga sa loob po siya pinainit.
Ayan. Oo. Yun. Sa loob, ha?
Para contain na contain ang kanyang nut nut nutrients.
Nagaling dun mismo sa prutas ng buko.
Mismo. Buko. Yan.
Dahil sa buko, brum, brum, brum.
Si, <laughs> si Kulot ba lagpas buko na?
Ay, hindi. Ha?
Si, si, si Kulot?
Si Kulot, Kulot!
Oo. Kulot!
Lag, lagpas buko ka na.
Madalas siya kumain ng buko eh.
Patuloy na.
<laughs>
Okay. Pwede na natin baliktarin, Boss Vic?
Okay. Hindi, nabaliktad na. Kanina pinakuluan ko na eh.
Ah, okay na, baliktad na.
Okay na ngayon, pabaliktad na siya.
So dahil napakuluan na po namin to, ilalabas na natin ang buko. Kailangan natin ng tulong ng ating the best.
Yan.
One of the most. Yan.
Yan, yung ating mga magigiting na mga kusinero sa bahay.
Yan.
Yan, ito yung...
Dahan-dahan baka mapa... Naku, napaso o nangitim mo.
Hindi, normal na talaga yung kulay.
Ah, normal na. Sorry, sorry.
Oo.
Oh, ala, may tumatawa, malakas.
Alam mo, dito bihasa si... Uh,
At uh, bubuksan na natin yung uh, mismong loob.
ah, pwede bang pakitanggal natin to, uh, Mister ano?
Ala, ala, tumatapo na. Ayan na. Okay.
Yan. Okay. Uy, oh!
Bubuksan na po na. Ayan na, lumalabas na yung katas.
Ayan na. Aha.
Naku, ayun!
Ayun! Nako, sarap.
Sarap. Mm-hmm.
Yan na po mga kaibigan.
Okay. Oh.
Kumukulo pare, kumukulo.
Kaya, kung makikita po ninyo, kitang-kita nyo, no?
Oho, bumubula.
Oo.
<laughs>
Bumubula. <laughs> Nakita nyo, di ba?
Bumubula. Okay.
Okay.
So, kailangan natin ng strainer.
Ngayon, sasalain natin. Wow, iba talaga.
Wow. Sosyal ah, parang, oh, parang kalawang pinaggamitan <laughs> nitong ano ha.
Iba yung ano, ah, tawag. <laughs>
Hindi man lang kayo nagkuha ng, <laughs> oo eh.
Parang pinanlinis sa sapatos. Ano, mainit, Brad?
Hindi. Kaya yan.
Oh, sige, sali mo. Oh, mainit, di ba?
O, salin.
Kahit, naku, nagpaltos, oh.
Hindi, ganyan talaga yon.
Hala!
Op, dahan-dahan mga kaibigan.
Tanda, ayan.
Isinali natin.
Huwag mo itapon. Yun.
So, eto na po yung ating ininit na buko.
Medyo palamigin lang ho natin ng onte.
Yan.
Naku, mararamdaman nyo. Mainit-init pa po siya. At syempre, pag medyo malamig na, ito po ay dapat nating inumin one, one, uh, one buko, young buko, at night before sleeping. Gawin nyo lang po ito ng tatlong sunod hanggang apat na gabi at mapapansin nyo pag ihi nyo, parang milky yung ihi nyo.
So, apat. Apat na araw. Oo. So, ibig sabihin, yun, oh, hindi, yun yung sign na na-dissolve na yung kidney stone nila.
Ihi kaya yun, tol, milky? Yun. Mapapansin nyo parang masarap yung pag-ihi nyo tas milky.
Oo!
Sarap ba nun?
Oo! Ah! Aray ko.
Hindi, hindi ganyan yung ihi.
Ha?
Ha? Ihi ba yan?
Hindi. <laughs>
Parang may tulo yan. <laughs>
Kasama na rin yun doon.
So, pag napansin nyo na parang milky, ayun na po yung natunaw natin ba to.
So, inumin natin.
Okay, inumin natin.
Okay, sino inom?
Pero ito usually gagawin nyo before bedtime, ha? Okay, inom.
Before bedtime.
Sige.
Okay.
Toko, toko, tok. Mm, naku, sarap. Wow. Mm, gusto mo magtira? Uh-uh. Swapang.
I feel good.
Sinolo. Dalawa tayong host, tol.
Ha?
Munti mo naman.
Ang sarap eh.
Sarap, no? <laughs> Oh, yan, milky na. <laughs>
Sipin mo na. Masarap, tol. <laughs> Masarap. Wow, kita nyo naman, nagbago itsura ni Doc. <laughs> Woo!
Alright. Ulitin natin. Gawin po ninyo ito three to four nights. And uh, uh, after doing it, uh, mapapansin nyo sa sarili nyo na may ilalabas po kayo. It means that your kidney uh, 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 ay nakikleanse na.
Yes, yung may mga, especially sa may mga kidney problem.
At nalaman nyo tong uh, tip na to dito sa Alam Nyo Ba? Ha? Murang-mura lang, walang masyadong gastos, pero malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan.
Aha. Ang may tutulong.
At nagtatanong iba, Dok, gaano kadalas namin pwedeng gawin yan?
Tama. Wow.
Actually, kahit every week. Basta three to four times lang muna in a night. Okay.
Yung.
At natutunan nyo yan dito lang sa Alam Nyo Ba?
Tama. Di, alam nyo ba? Woo! Yon!
At Doc, alam mo, meron tayong isi-share.
Oh, pare ko. Sarap yung buko, no?
Oh, masarap pare. Uh, nakaka...
Nakakaano rin yan?
Nakaka...
Akala ko diuretic lang.
<laughs> Evacuating din?
Eh, baketic din. Oo.
Pare, di ba sa panahon ngayong pandemic na gusto nila magpa-test?
Ah. Alright.
Ayon sa W H O.
W H O, World Health Office Organization.
Oo. Oh, ayan. Yung urine test ba, dahil natatakot sila lumabas, especially sa mga senior, kung gusto nyo subukan ang uh, sa urine test nyo, huwag na hindi na kayo lalayo pa para protection para sa kanila.
Ah. Okay. Yes, sa bahay lang.
Number one, oo, meron tayong walong tips.
Ito, walong tips lang to, walong tips.
Oho. Punta ka sa puno at umihi ka. Number one yon.
Okay.
Okay.
Puno.
Yes. Kung ito ay nilalanggam, kasi di ba kapos tayo sa pera ngayon na pang uh, laboratory natin.
Oo. Ah, okay.
Oo. Kung ito ay nilalanggam agad, mataas ang sugar.
Oh, ano lang to ha, mga mga ano lang to, ano tawag dito, life hacks kung tawagin.
Yes, oo.
Sariling pamamaraan para meron ka lang, magkaroon ka lang ng ideya.
Yes.
Linawin namin, hindi po ito diagnosis.
Oho.
Maaaring makatulong sa inyo para hindi ka na lumabas, magagawa nyo ito sa bahay.
Oo. Kap Yan, self-assessment.
Self-assessment. Ayun!
Ang galing mo talaga, ibang klase ka, Arturo.
Alright.
<laughs> Kapag natuyo agad, yung ihi mo, high sodium.
Ah, natuyo agad. Mataas ang sodium, mataas ang alat.
Yan. Yes.
Oh.
Kung ito ay amoy uh, malansa, yung mga meat, karne, taba, high cholesterol.
Oho! Oo. Oo. Oh, nakita nyo ha?
Ah!
Pag nilalanggam, medyo mataas ang sugar.
Aha.
Pag natuyo agad, maalat.
Mm-hmm.
Pagka medyo may hindi magandang amoy, foul smell.
Aha. High cholesterol.
Ay, yan, mataas ang kolesterol mo.
Ah.
Oh.
At uh, ito na, number five.
Oh.
Nakalimutan mong isara ang zipper mo.
<laughs> Loss of memory.
Oh. Alzheimer's. Oh, Alzheimer's.
Alzheimer's.
Ha? Okay. Next. Kapag di mo naman tinamaan yung puno, pare.
<laughs> Kinab kinabos!
<laughs> Ihi ka, di mo tinamaan.
Kinabos!
Oo, Parkinson's.
Ano? Parkinson's.
Eto pa, pare. Kung naihian mo naman yung paa mo,
Oy!
prostate problem.
Prostate. Hindi umangat, gumanon lang.
Oo, alam ko naman eh. Oh, eto last, pare.
Ala, nalulungkot si Ngip.
<laughs> Bakit?
Mukhang may isa, mukhang may isa doon.
Prostate. Okay, pare, ito na.
No.
At kung wala kang naaamoy sa ihi mo, oo, COVID yun.
Wala ka na amoy. <laughs>
<laughs> Lalaman niya dito sa...
Igiling-giling, igiling-giling, igiling nyo na matunaw ang taba. Igiling-giling, igiling-giling, hayaan yung mata nila ay lumuha.
Ayos ba?
Wala kaya ka.